Hello guys, maayong buntag sa inyong tanan, guys. Ania mi karon sa Balingasag. Nag-deliver mi dinhi. Ako ni siyang gibidyohan dinhi sa highway kay daghan kayo mga display dinhi sa highway number 1 ang mga ukay-ukay o aduna dinhi. Kung gusto lang mo mamalit dinhi og mga ukay-ukay, dinhi lang mo sa Balingasag. Ako ni siyang gibidyohan og tuya para makakita mo sa ilang mga display dinhi nga unsa kadaghan. Ug na sila kompleto din sa mga bugas, daghan ni sila, guys. O tanawa. Oh. Oh, napay mga manok nga kanang cover, daghan ni sila. Ug si Dangge nagpa-video sa iyang mata. Oh, itlog, daghan kini sa brato na kay mga tray ani, guys. Kung gusto mo anhi lang mo dinhi. Oh. O gikan mi ani namahaw o pag human pamahaw is nag-video lang ko dinhi sa palibot dinhi sa Balingasag. Naguna ang ating kuana, Duncan Maglangit. Oh, tora. Gaw na siya kay gusto siya magpa-video pod siyang kaugalingon. Eh, pa makita pod siya. Nag-UC pa, nag-UC. Di ba bawal din sa highway mag-UC? Oh, naa pod ni si kuano, Tido, Tido mo ni si Tido nga mo nag ignore ko ang iyang ulong pagbulawan. <laughs> Dako kaayo. <laughs> Okay, nagpalapit na ta din sa kuana o may dagan pa kay mga ukay-ukay ano. Ang last na ni siya na displayanan sa ukay-ukay do to sa unahan, imported na to, mga mahalon. Ug do na po ni fried chicken ani ato ning kuana, videohan kadyot. Brato pa rin yung fried chicken, no? Tag 25 lang pesos ang chicken. O nara mga imported na ni dinhi sa kuan, mga Muslim ang display ani. Mga imported nilang baligya, mga tsada na. Mahal-mahal na siya, mga 200 plus, 300 plus, depende klase.